May nagpagawang aircon na window type Hitachi. Line side 235 volt. Walang display. Walang secondary supply. Bumili na ako nitong AC to DC transformer para maikasa na. Ito ay nagbibigay ng 5 volts para sa button supply at 12 volts para naman sa pitong relay. Nagtiwala naman ang may-ari nito na taga Pedro Gil. Sabi ko sa kanya, kaya ko yan. Matagal akong nagkarpentero sa probinsya namin. Nakapagbulkasil pa nga ako sa ilalim ng yero eh. Masubukan kung alin ang unang uusok. Fan indoor, fan outdoor, nagsisilbing compressor, tester, on, running naman lahat. Nasa 230 volts. Lagay ko lang sa 20 ang temperature. Itong temperature sensor ay bababad ko dito sa malamig na tubig. Kailangan pag 20 ng display ay mamatay ang compressor at fan outdoor. Nasa timing naman siya. May hinanda na akong maligamgam na tubig para babad ko naman tong temperature sensor. Dapat 20 to 23 aandar ang compressor. Uulitin ko sa malamig na tubig para masiguro kung mamamatay ba talaga sa 20 na ating settings. Ito ay sample kung paano nagtatrabaho ang isang aircon. Halimbawa, nagbukas ka ng aircon sa room mo at sinet mo sa 18. Dapat pag nag-18 ang room temperature mo, kailangan mag-automatic off ang compressor mo. Dahil pag hindi nag-auto off ang compressor mo, sigurado palagi kang mangungutang pambayad ng kuryente. At kung may pagdududa ka naman na malakas sa kuryente ang aircon mo, hanapin mo lang ang sensor na to sa indoor unit mo. Tapos kumuha ka ng tubig, lagyan mo ng yelo. Tapos ibabad mo to, kailangan mag-off ang compressor mo doon sa sinet mo. Kung hindi mag-off, pacheck mo na sa technician, malakas sa kuryente yan.